Magandang hapon po sa inyong lahat. Marami po kasi nagtatanong dito sa aking kolong-kolong sidecar eh. Kung magkano daw, sulit ba? Dito lang sa amin yun na, hindi naman sa may YouTube account natin. Tsaka sa F B dahil hindi ko naman siya pinopost. So yun, naisip ko lang na gawan na rin ng video, ano, <laughs> na review na rin. Ito na po kasing ginagamit kong service na nagdi-deliver po ng parcel. So sa mga hindi po nakakaalam, nung nasa Manila ako, ay umuwi po ako dito. Yan, so ito na po yung trabaho ko ngayon. Ayan, so gusto ko lang po i-ano sa inyo, i-review na lang din para malaman ng lahat. Yan, so ito pong kolong-kolong sidecar na to ay hindi po talaga gawa rito sa Aurora. Although may mga gumagawa na rin po nito, pero ano na rin po eh. Pero iba rin yung mga style sa kanila eh. So ito galing siya ng Nueva Ecija. Tapos dinala, dinala na lang din dito sa Aurora, pinick up doon. Tapos binili na lang din namin dito. So ayan, ito nga pala yung uh, sa may side niya. Dati kasi hindi ganyan to. Ganito lang yan. Yan, kabilaan po yan. So ito nga pala ay customized na to, hindi kaya ayan, ganyan siya. So ito po ay customized na siya, hindi talaga siya ganyan. Kaya ito po yung dati niya na nakalagay dyan. So kaya in-request ko po yan na palagyan na rin po ng ganyan kasi mas maganda siya. Kaysa kasi yung ganito, pag tumagal-tagal ng konti at nag-root-root na siya, pag nainitan na at kuan, nagbabakbak na po siya, pangit na. Yan, so kasama po sa naidagdag ito. Kung mapapansin nyo po kasi yung iba, dalawang tubo lang na nakaganyan. Ito merong stainless sa gitna. Yan, pati po dito merong stainless. Yan, pati dito meron din. Paikot po yan. Ayan. Tapos ito, pinadagdag ko na rin po itong hagdan na to kasi dati wala pong hagdan na ganyan yan, yung mga standard lang na version nila, no. Ito naman po, yung takip niya sa likod, talagang ganito na yan. Stock na po yan ng ganyan. Then ito pong carrier naman sa sa may taas na to. Meron na pong carrier naman yung iba na standard na version, pero hindi po siya stainless. Ito, pina-stainless ko na rin po yan. Ayan po siya. Maliit lang, saktong-sakto. Tapos ito pong kanyang side mirror na yan ay dati na po yan. Kasama na rin po rin sa package. Tapos ito naman yung design niya na yan ay ganyan na rin po yan. Mga standard na rin po yan. Sa baba na yun. Hindi po ba? Okay na. Tapos ito po, wala po ito dati. Hindi po siya ganyan. Ako na rin po naglagay niya. Binili ko lang sa junk shop.
Tapos, ito pong pintuan na to, kasama naman na po yan. Tapos, yung kanyang bukasan ay di pindot, parang kotse sabi nila. <laughs> Parang kotse ano. Ayan, ganoon ganoon. Yan. Tapos, meron pong ano sila, yung iba. Nakarim lang. Nakarayos-rayos ito. Naka mags na po siya. Yan. Tapos, yung ano po, kanyang uh, tapaludo ay hindi po yan yung sumasabay sa may gulong. Yan, nakapix po siya dyan. Kaya kahit tapakan nyo yan, matibay po. Sa akin, mas gusto ko na yung ganito kasi mas matibay siya. Hindi siya agad yung napuputol katulad nung iba, di ba? Tapos dito may tapakan po dyan. Malalaki din yung mga bakal po niya eh. Tapos ayan, kung mapapansin nyo po, yung mga tubo niya, ang lalaki. Tapos flat bar niya, ayan, yung angle bar, makapal din po yung nilagay nila. Kaya ang masabi ko po dito sa may sidecar na to ay matibay po siya. Yun nga lang, may kabigatan. Pero kayang-kaya lang naman po ng one two five. May mga akyatin pa nga po rito sa amin eh. Ito yung kanyang yari ng kanyang bubong. Ayan, nagustuhan ko dito sa may bubong ng, ng sa may side ng motor ay malapad po siya. Ayan, sakop na sakop. Yung mga iba po kasi na gumagawa ng bubong ay ano lang po eh, tawag dito, maliit. <laughs> Parang ganyan lang yung iba. Ayan, mga ganyan. Ito, ano po siya, malapad na mahaba. Ayan oh. Malapad na mahaba siya. Kaya ang ganda. Talagang natatabingan ng husto yung, yung motor. Ayan, ayan po yung lapad niya oh. So, ang size nga po pala ng ano na to, ng yung lapad niya ay thirty, thirty inch. Tapos parang hindi ko na maalala yung haba niya, kung ilan na yung haba niya. Yun, tapos silipin naman po natin sa loob. Yan, pagdating nyo naman po sa loob ay ayan po yung kanyang design. May upuan po dito na isa na pwedeng upuan ng mga bata. Tapos ito po yung upuan niya na isa naman sa likod ano. Ayan po. Yan, so ito pong upuan na to ay na-adjust po yan. Yan, parang i-deliver po ako ng parcel, tinatanggal ko po ito. Ayan, kinabit ko lang po ngayon kasi i-review ko nga po siya. Maganda po dito, kumpara sa may sidecar na mga nakasanayan natin ay hindi mo na siya matatanggal, kumbaga dun na. Ito kung may gusto kong dalhin ng mga gagamitin kung saan kayo pupunta ay talagang matatanggal mo siya, mas maraming naikakarga. Tapos ito po yung flooring niya. May iba po kasi naka flat bar eh. Mapapansin niyo yung iba naka flat bar. Ito ay naka flooring na po siya ng stainless. Ayan, napakaganda po niya.
Yung iba po kasi nagreklamo bakit daw ganun yung ano nila, flooring, di ba? Eh pag may basa daw po sa kalsada, yung mga tubig-tubig tapos na sagasaan ng ng gulong ay tumatalsik po rito sa loob. Kaya ayan, nirequest ko rin po na ganito yung aking papag. Pero bago ko pa naman po nirequest, marami na pong ano na ganun. Marami na pong ganito na papag. So ayun po yung mga bakal niya. Tubo, as angle bar. Ayan. Ganyan po siya kalapad. Ang maganda pa dito, hindi kasi hindi kasi nakasagad dito eh. Meron pang konting a-adjustan mo eh. Ito, nakakaunat ka. Ayan oh. Saktong-sakto makakaunat ka dito na nakaupo eh. Hindi ko lang maunat ngayon kasi tinatamad na ako i- i-adjust pa tong upuan. <laughs> May kabigatan din kasi. Tapos ito naman yung tapaludo niya dito sa loob. May butas ng kaunti dyan. Actually nga pala, hindi pala ito stainless dati, no? Plastic lang yan. Pinalagyan ko na lang ng, ng stainless na ganito kasi mas matibay siya. Pag nagkakarga kasi ako ng parcel, baka mamaya ay mabitak. Kaya ayan, pinili ko lang na lagyan ng ganyan guys. Tapos ito siya sa loob. Hilahin mo lang siya na ganun. Ang ayaw ko nga lang dito, pag minsan maglalabas ka ay medyo mahirap siya tanggalin. Ayan, so igaganon mo lang din naman pag nasanay ka na. Ayan. Ayan. Ayan yung loob niya guys. Napakalawak din. Tsaka kitang-kita mo dito. Hmm. Di ba? Ayan. Gaya lang yung kanyang side. Pag nandito ka sa driver side. So, kasyang-kasya lang din guys yung ano dito. Dalawang tao. Ayan, dito ako sa pinakagilid. Ayan, mas malawak pa siya. Di ba? Dito naman, pwede rin maupo yung mga bata. O kahit matanda, pwede rin eh. Kaso nga lang, medyo mababa lang siya. Yan, ang price nga pala na guys nitong aking kolong-kolong sidecar na ito ay umabot ng thirty-two. So dahil nga meron ako mga pinakustomize kayo na, na sinabi ko sa inyo, katulad dito. Yan, hindi nga siya ganun. Nagkita ko ng five hundred sa dalawa na yon. Kasi mas maganda yung ganyan eh. Tapos ito. Di ba, five hundred din ang in-add ko dyan para magkaroon ng ganito na design sa likod. Kasi pag walang ganito parang pangit din tingnan. Although okay lang din naman. Kung, kung okay na sa inyo na walang ganun, pwede lang din naman. Tapos ito, ina-add na yun. thirty-two. Kaya pala naging thirty-two kasi nga Ito kasing <laughs> mags na to guys ay three thousand na kaagad yan eh. Diba mapapansin yung iba yung naka-rem fourteen ba yun na gulong? Yun, maganda rin naman yung ganun. O kaya yung naka ano lang, naka rim or rayos. Yan. Ito kasi medyo mabigat talaga siya. So thirty-two is para sa akin is okay na. thirty-two K, ano. Napaka-solid naman eh. Kaya ako po pinili to dahil pag nagpa-parcel mas maraming nakakarga kumpara dun sa may sidecar na nakasanayan po natin. So ito po pala yung kinakabitan ng bubong, ano, dalawang ganyan. Dalawang tubo tapos nakakabit po siya dyan. Yan, matibay din naman po talaga. May kasama rin pong tarapal yan na nakalagay dito. Dito pa ganyan. Yung harang niya pag umuulan. Ayan. Nireview ko lang po para ma-aware yung iba, ano. So susunod po ang i-review ko naman ay kung ano ko, kung ano yung na susunod po ang ang tatopic naman po natin kung ano yung nagustuhan ko dyan at ayaw, yung pinakaayaw ko dyan sa may sidecar na yan na kolong-kolong. Kasi meron din po akong nag mga dislike dito sa kolong-kolong ko na yan eh. Yan, so yun lamang po. Sana po nagustuhan nyo ang ating video. Sa mga nagbabalak bumili ng kolong-kolong dyan or sidecar, kung anong pipiliin nyo, ay nasa inyo pa rin po ang desisyon. Yun lamang po, bye bye.